Kambal yung anak ni ma'am na nagpagawa ng customized cake na to, kaya naman request niya sa akin, eh dalawang design daw yung gagawin ko dito sa cake. Hello mga ka-twin bakers, kamusta kayo? So yung cake nga pala na to ay two tier. Ang size niya is nine by five at six by five. At dahil naglalagay nga tayo ng filling, eh, umaabot nga ng six inches each tier yung mga cakes natin. No last January twenty-eight nga pala namin ginawa yung cake na to. At ang hiling nga sa akin ng customer ko, eh vlog ko daw yung cake niya. Actually, co-worker ko siya nung nag-work pa kami sa isang department store way back two thousand nine or two thousand ten, hindi ako sure. At hindi nga ito yung first time na nag-order siya sa akin. Nung nag-second birthday yung mga babies niya, eh dito siya sa akin nag-order. Tapos ngayon seventh birthday na nga ng dalawa niyang baby, eh sa akin siya kumuha ng cake. Kaya shoutout sa iyo, Sis Rufa. Thank you so much. Kahit na malayo ako, eh sinusubukan mo pa rin mag-order dito sa akin. So balik tayo dito sa cake. Nag-frosting muna ako ng white na icing kasi i-divide ko to sa dalawang theme at yung request niya nga sa akin, yung kabilang side daw is pony. Tapos yung kabilang side naman is astronaut yung theme. Kasi boy and girl yung baby niya. O diba, sana all. Tawag ata sa kanila is fraternal twins. Sa amin kaya ni Vera, kailan kaya lalabas yung twin na jeans, char. So sa dito nga gumamit ako ng piping bag para malagyan ko ng color yung cake. Di ako gumamit ng airbrush para kako malinis siya tignan. So sa design nga ng cake, sa akin na din pinagkatiwala ni ma'am. So sumilip nga lang ako sa Google ng mga inspired design. Tapos dito naman sa side, since astronaut yung theme, nag-mix lang ako ng mga color blue, pink, and dark blue. Medyo hindi nga maganda yung pagkakamix ko dito ng mga color. Parang mali ata yung pagbe-blend ko sa kanila. Since gusto ko nga ma-achieve yung parang galaxy na theme. So yan, fast forward, nag-attach na ako dito ng mga details. Nag-mix lang ako dito ng fondant details, tapos mga printed toppers. Medyo nahirapan nga lang ako dito sa pag-assemble ng mga details kasi dapat nasa parehong harap sila para makita talaga yung design. Then, yung cake nga pala na to ay nabigay ko lang kay ma'am ng three thousand five hundred. After nga namin ginawa yung cake na to, ay dineliver naman ni Vera sa Pototan, Iloilo. Kasi ang dami niya pang in-order sa akin ng mga kakanin. Tapos sa last detail ng cake, naglagay lang ako ng mga fondant na stars para magkaroon ng buhay. Tapos silver dragées. At nag-sprinkle ako ng silver dust. Then proceed tayo sa next cake. Same day lang namin to ginawa. Anyways, pasensya na sa medyo maingay na background. Ang size nga pala ng cake na to is eight by five. Vanilla chiffon yung in-order niya sa akin na flavor. At ito nga yung inspired design na pinasa sa akin ni ma'am. Light yellow nga lang yung frosting ko dito kasi pinapapalitan niya ng color gold yung base ng cake. So para naman ma-achieve yung color gold dito sa cake, nag-mix lang ako ng gold dust tapos gin. Then ginamitan ko siya ng airbrush. Ilang beses ko nga inulit yung pag-airbrush dito para ma-achieve ko talaga yung kumikintab na gold. Nagagandahan nga ako sa brand na binibili namin ni Vera na gold dust kasi hindi siya bumabara dun sa airbrush na ginagamit namin. Sa details naman ng cake, naglagay lang ako ng mga artificial flowers. Then nagpipe lang din ako dito ng pabilog. Gumamit lang ako ng piping bag. Binutasan ko lang siya na medyo maliit. At inarrange ko lang na maayos yung mga artificial flowers dito.
At para matapos na yung design ng cake na to, nag-add ako ng mga non-edible ball toppers, gold flakes, tapos gold na dragées. At sa last detail na ng cake, ako na din mismo gumawa ng topper niya using our Cricut Explorer Air two N A X. At ito na nga yung finished product. Happy seventieth birthday, Mama Linda. At i-flex na din natin dito sa dulo ulit yung order sa atin ni Ma'am Rufa. Pagawa nga din pala siya sa akin ng two dozen na cake pops. At ito na nga ulit yung outcome ng two-tier cake na ginawa natin kanina. Para sa boy and girl na twin ni Ma'am. Happy seventh birthday, Vladimir and Videl. At syempre, i-flex na din natin yung mga kakanin na additional dun sa order sa atin ni Ma'am. Thank you so much, Ma'am Rufa. At i-flex ko na din dito sa dulo yung mga kasabayang cakes na ginawa din namin nung araw na yon. So yun lang guys. Thank you so much for watching.